Moriones Festival dinadagsa sa Marinduque tuwing Semana Santa. Alamin natin yan sa report na ito. Hindi lang masaya, fiesta! Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang Fiestas Pilipinas!
Tuwing Semana Santa, nagsisimula ang taunang Moriones Festival na dinadagsa ng libu-libong lokal at turistang nais masaksihan ang makulay na pagsasadula ng kwento ni Longino, ang Romanong Centurion. Suot ng mga kalahok ang kanilang makukulay na maskara at kasuotan ng Morion habang nagmamartsa sa lansangan bilang pagpapakita ng pananampalataya at tradisyon. Ang isang linggong pagdiriwang na kinabibilangan ng mga banal na ritual at masayang pagtatanghal ay patuloy na isa sa pinakamalaking kaganapang pangkultura sa Pilipinas. Tatampukan ito ng mga pagdiriwang sa linggo ng pagkabuhay bilang paggunita sa muling pagkabuhay ni Hesukristo. Paalala naman ng mga otoridad sa publiko na manatiling maingat at sumunod sa mga panuntunan sa kaligtasan habang dumarami ang mga dadalo sa makasaysayang pista.